Ayan mga lods, no? Pumunta tayo sa ating bukirin at yan ang ating patutubigan gamit ang water pump. Ayan mga lods, no? Sinisit up na natin yan ngayon. Habang sinisit up natin yan mga lods, bali pumitas tayo ng ilang piraso dyan. Kaya ayan, pwedeng pwede na mga lods. Ayan mga lods, medyo malayo-layo din yung ating patutubigan, no? Kaya kailangan pa natin magdagdag ng hose siguro dito. Ayan, no? Medyo hindi pa umabot, no? Mayroon pa tayong mga reserva dyan mga lods. Ayan, yung pinakadulo na mga lods. So alright na alright na yan. Oh, medyo malayo-layo yan. Pa yan, papuntang tubig yan mga lods. Doon siya ihigop, ano. Okay, gumana na yung ating water pump mga lods. Ayan, humihigop na siya. Okay na, okay na. Ayan na mga lods. Nagkatubig na. Kayang maginhawa ng ating mga tanim dyan mga lods. Alright na alright. Oh, ang ganda ng tubig mga lods. Alright. Okay mga lods, ayan. Tuloy-tuloy na ang flow ng tubig natin, oh. Siguradong aapaw na yan mga lods. Alright.